Ayan mga idol, meron po sa side yung Mercato. May mga booth po ng pagkain ngayon dito sa may McKinley. Ayan. Sa gilid ng mall. Medyo maulan po ngayon. At yan nga po, dyan natin na-appreciate na meron tayong sasakyan. At syempre po, eh, kailangan natin <laughs> magtrabaho para mabayaran natin ang monthly fee <laughs> ng atin pong Xpander. At alam nyo mga idol, kung hindi ko pa naikukwento sa inyo no, uh, na noon po, eh, naglalakad lang po tayo, nagko-commute, hanggang sa nung nagkaroon tayo ng motor, nung binata pa po ako, yung X R M na R S. Pero yun nga po, yung aking motor ay na, natambak nung nagka-COVID, hindi po nagamit hanggang tuluyan na pong nasira at naluma na. At ngayon po kasi wala pa tayong pera pang paayos ng ating Xpander. Yan, kung makikita nyo po, ang ganda dito sa side na yan. Yung pailaw dito sa Science Hub. Pinatay nila yung ilaw ngayon dyan sa gilid. Yung mga design, pero ito pong mga nasa puno, nakailaw po. At ayun na nga mga idol. Siyempre, galing po tayo sa hirap. Kung hindi nyo lang po na itatanong. Panganay po ako sa anim na magkakapatid. <laughs> At syempre, dumating sa buhay natin na pumipila tayo sa rasyon, galing sa barangay, yung mga trigo, kung alam nyo po, nung mga bandang nineteen ninety-seven, mga nineties, namimigay ng N F A, trigo, yan, pumipila po tayo dyan. Pag umuulan, bumabagyo, yung libre po na bigas, dilata, ha, pumipila po tayo dyan sa mga ganyang mga biyaya, mga idol. Dahil tayo po ay kapus palad. Ang tatay ko po ay nagka, nagko-construction lang noon, naghuhuli ng hipon. Tapos ang nanay ko naman nagbebenta ng mga kakanin. Kaya talagang gipit na gipit tayo. At ayan, dito na tayo sa may McKinley Hill na ano, na football field. Ayan, no. May laro ah.